Ay ginagawa po na phase by phase sapagkat mas malaki po ang tsansa ng isang proyekto. Halimbawa po ay mayroong 1 bilyon na proyekto na
What's the nature of the request?
Kanina po, maybe we can ask Engineer Bernardo, nabanggit po niya na, tama ho ba, sir? You may speak. In an executive session, nais niyong ibanggit ang sistema ng korupsyon. Tama po ba yung words ko?
Yes po, Mr. Chair. I can tell po the body a systematic ano po why nagkakaroon po ng ganyang ano sistema.
Pwede bang open public hearing? Bakit kailangan na executive session? Sistema lang naman eh, di ba?
Okay lang naman po, Mr. Chair.
So pwede rin dito?
Okay po, okay po.
Okay.
Okay po.
Please proceed. Please continue.
Well, maybe Undersecretary Bernardo would want to start with speaking about the system na nakagisnan po niya. Secretary Remulla.
Magandang hapon po. Nung kami po ay nagpunta ng DOJ at binasa namin yung kanyang affidavit, dahil ito po ay kulang-kulang ang laman, tinanong ko po sa kanilang mga abogado, sa kanyang mga abogado, kung pwede hong gumawa na lang supplemental affidavit para malagyan ng laman yung kanya pong unang affidavit na sinumite sa committee. At yan po ay ginawa po ng mga abogado niya kasama po ang NBI at sa tulong po ng DOJ legal staff. Kaya meron na ho siyang supplemental affidavit na pwedeng basahin. At bukod doon, ang NBI po ay meron na rin pong recommendations for prosecution.
Yeah, pwede bang pakibasa niyo yung inyong supplemental affidavit para ma-record ng committee? Ito na yung nature ng request ni Senator Marcoleta kanina na ang sagot natin, kung sakali may magbabago at may maidadagdag, eh sa committee na rin na ibahagi. Sige po, Usec.
Yes po, Mr. Chair. It's my supplemental affidavit. I, Roberto R. Bernardo, Filipino of legal age, a resident of Malolos City, Bulacan, under oath, depose and state. During the proceedings before the Department of Justice and National Bureau of Investigation Case Build-Up Task Force, in connection with the ongoing Senate Blue Ribbon Committee investigations regarding irregularities in certain flood control projects, I was asked to clarify certain matters set forth in my affidavit dated September 25, 2025, which I earlier subscribed and sworn to before the Senate Blue Ribbon Committee. Upon their clarification, I hereby confirm my willingness to satisfy and or secure the satisfaction of all civil obligations that I may be liable for under the premises.
On paragraph 17 of my aforesaid affidavit, I mentioned that Maynard Ngu and I are close friends and that he was also a close friend and campaign contributor of Senator Chiz Escudero. To add, while I was attending the confirmation hearing of Secretary Bonoan sometime in August 2022, I was summoned by Senator Chiz to his room. When I got there, he told me, "Hindi na ako bababa sa CA. Marami pa akong kulang na streetlight sa Sorsogon. Ano ba magagawa nyo para sa akin?" I replied, "Kakausapin ko po si Sec Bonoan kung paano ang gagawin." I relayed to Secretary Bonoan what Senator Chiz told me. Subsequently, I received from the brother-in-law of Senator Chiz Escudero a list of projects which included the aforesaid streetlights project. He asked me to confirm if that streetlights projects was the one for Senator Chiz, which I did. Sometime in 2023, Maynard Ngu told me to go to Cork and meet Senator Chiz Escudero, which I did. I met with the latter in a private room in the said establishment. While we were drinking wine, he told me, "Alam ko naman ang galawan niyo dyan sa DPWH. Okay naman ako. Sabihin mo kay Sec magbaba sa akin." Also, the delivery of the 160 million for Senator Chiz referred to in paragraph 17 of my affidavit happened sometime in the first quarter of 2025. Around July 2025, I had a chance encounter with Senator Chiz and Maynard Ngu at the court. Senator Chiz Escudero approached me, shook my hand, and said to me, "Thank you. I reserve the right to submit such further statements as may be warranted. I attest to the truth of the foregoing statements based on my personal knowledge and authentic records. This supplemental affidavit was executed in the assistance of a counsel. In witness thereof, I have hereunto affixed my signature this day of September 2025 at Metro Manila." I signed po, Mr. Chair.
Pwede ba itong ibigay? Tapos pipirmahan niyo po muna, sir. Pirmahan niyo po muna. Do you have pen, sir?
Napirmahan ko na ata eh. Kaya na kanina na I have one.
Napirmahan niyo.
Yung iba, hindi mo na
Senator De La Rosa is recognized.
Usec Bernardo.
Sige.
Go ahead, Mr. Chairman.
No, tatanungin ko lang kung napirmado na yan. Ano?
Yes po, Mr. Chair.
Na-subscribe na rin yan sa DOJ.
Yeah po, yes po. Kanina po sa DOJ.
Hingi lang kami ng kopya para sa mga miyembro.
Yes po, Mr. Chair.
Usec Bernardo, kanina po sabi niyo nais niyong ibahagi sa amin ang sistema na nakikita niyo po sa DPWH.
Sige.
Would you be willing to share that with us now in open plenary?
Yes po, Mr. Chair.
Sige po.
Tatagalugin ko na lang po. Una po, sa pagpahanda po ng budget para sa years na susunod, halimbawa ay mayroon pong mga budget call, etc. So, ang nangyayari po dito ay minsan may mga lumalapit sa aming mga district engineer, mga nag-o-offer po ng listahan, humihingi po ng listahan. Pagkaraan po noon na ipapasok nila sa NEP. At pag po napasok naman sa NEP, ay nagkakaroon po ng mga operational ano na hindi na po namin alam kung ano. Ito po usually nanggagaling sa mga congressional districts. Ang mga congressman naman po ang alam ko yung mga kausap ng mga district engineer dito, meron din pong taga-ibang lugar na nagbababa po sa iba-ibang distrito. So yun po, hindi na po sakop ng aking kaalaman. Pero usual pong nangyayari yun. The usual practice is that ang mga contractor po minsan ang nagsasubmit ng title ng mga proyekto. So minsan po, kaya po minsan ay hindi po nagmamatch doon sa kailangan ng DPWH. Bigla na lang pong pumapasok dito sa aming mga kwan. Kaya po minsan ay kamukha po ni sinasabi ni Secretary Toby kanina, ni Congressman Toby, parang kulang po sa requirements kasi minsan po walang RDC, hindi po na inspection, hindi po nakita ang mga proyekto bago po napalagyan ng pondo, bago po naipasok sa NEP. Ngayon, ang nangyayari po dito, pagka po ganun, minsan nagfe-fail po yung proyekto, hindi po siya napapatupad. Dahil nga po, minsan, pagka po table survey lang, hindi po nagmamatch. Kaya po nagkakaroon ng gulo minsan para pagka po ini-implement, eh, nagkakagulo-gulo po yung mga title. Yun. Ang isang nangyayari naman po, pagka po ang isang proyekto ay malaki, ay ginagawa po na phase by phase sapagkat mas malaki po ang tsansa ng isang proyekto. Halimbawa po ay mayroong 1 bilyon na proyekto na nararapat sa isang river channel. Ang gagawin po nila, ang gagawin po ng mga district na talaga naman po dapat gawin dahil siyempre by chance po, kung ipapasok mo po ang 1 billion, hindi po papasok ng 1 billion yon dahil siyempre marami pong parang we call the budget as parang pizza pie po yan eh, hati-hati. So ang ginagawa po, inahati-hati po by phase. So by chance po, halimbawa po ang 1 bilyong proyekto ay naging isang tigi 100 milyon. So, ang chance po noon, mas malaking chance kaysa po sa mabigyan ng isang 500 million. Minsan po, 200 milyon lamang ang mabibigay or minsan, 500 milyon ang magiging pondo ng isang proyekto. Sa aspect naman pong ganon, nangyayari po ay minsan, kaya po hinahanapan ng parang pre-FS, etc. Hindi na po nagagawa sapagkat ang requirements po ng pre-FS, I think, is 1 billion. Yung pong full FS yata, 2 billion. I really cannot, ano, Mr. Chair, kasi po medyo nakarating na po ako sa ganito na akala ko makakapahinga na din po ako. Hindi ko po masyadong maalala ang mga requirements na yun. Pero ganun po yung ginagawa namin. Ngayon, Minsan naman po, pagka po, sa errata po ng HGAB, nagkakaroon po kami ng nadadagdag, may nadadagdag pa kaming nakikita bukod dun sa total na mga proyekto na nasa NEP. Kasi po ang bawat congressman, meron pong formula na tinatawag, so na-allocate na po yung mga pondo nila. Minsan po, merong lumolobo na pondo sa NEP. Ang sinasabi po ng aming ahensya ay may scientific formula naman talaga dyan. Which, nung una po talaga namang ganun talaga eh. Meron po kaming basis po as what was explained by Usec Cabral. Subalit, minsan po, bigla na lang magtataka kami na merong lumalaki na NEP restored. Minsan po, isang taon pa lang, pagkaraan ng isang taon, biglang lumobo ng malaki. Minsan po, may nakukonsider, kasi po minsan, ang basis namin sa NEP restored, babalikan namin yung NEP restored nung nakaraang taon, doon lang po yung basis. Pero meron pong iba na lumolobo pa sa succeeding years. So yun po, pagka po na-credit sa naging ano sa planning, so lumalaki na po yun. Kumbaga, ang dinidemand po ng mga kongresista ay dapat ganyan nakalaki yung aming NEP restored. So hindi na po base doon sa tinatawag na formula na sinasabi ng DPWH. So doon po nagkakaroon ng leeway na ang ibang mga distrito, ang ibang
Mr. Chair, excuse me, Mr. Chair. Baka pwedeng isubmit na lang niya sa atin para mapag-aralan dahil masyadong technical yung sinasabi niya.
Yes, Senator De La Rosa.
Pag yung i-convert into affidavit na lang yung sinasabi niya.
Mahaba pa ba yung...
Kasi mahirap ma-digest,
Medyo,
Medyo mahaba.
Mr. Chair. Ang daming technical na sinasabi.
Oo, yeah, I understand. Bisaya kasi ito si Senator De La Rosa. Tama siya. I understand, I understand.
sorry po, Mr. Chair.
Hindi, pagkatapos mo maipahayag, para din naman sa interest ng iba, saka mo ibigay yung kopya. Pwede? Ah, sige.
Opo, Mr. Chair. Opo.
Okay lang yon, Senator Ronald?
Kasi medyo mabilis kasi yung explanation niya, tapos highly technical.
Yeah.
Mahirap i-absorb.
Pero magbibigay din naman siya ng kopya.
Baka pag-aralan na lang natin nung nakasulat. Thank you, thank you, Mr. Chair.